Ah, lumalakas ng hangin. Ayan. Naku, madami pang bunga ng atis, oh. May mga ano pa bunga. Kukunin ko mamaya. Maglalaglagan lang yan pag nalakas ang bagyo. Ay, mga atis, oh. Mabitak na, oh. Yun pa, oh. Pipitasin ko mamaya. Malaki na. Yun pa, oh. Yan pa yun. Saka yung pa, nandun pa sa dulo. Yun. Ang lalaki, madami lang kasi langgam. Ibang klase ang atis na ito. Pitasin ko mamaya yan. Nagbitak na siya, oh. Bitak na yung atis, oh. Bitak na, yun, malaki, malaki yun sa taas na yun, oh. Yun. Tapos nandun, yun pa isang yan, yun, malaki yan. Laki, yung pa, oh, yun, yun, laki nun. Yan, laki ng atis. Daming atis, oh, matigas, oh. At ito pa, oh, hinog na, oh. Ayan. Ayan. Yan, daming atis. Kasama pang hinog na, mayroon pa nadurog. Ayan. Ito, hinog na rin to, oh. Ayan, nabakak na, oh. Hindi na kayo kuha ng may-ari, kaya kinuha ko na. Ayan. Ang daming bunga ng papaya, oh. Sayang, babagyuhin lang. Hindi pa naman hinog. Pinapahinog ko yan eh. Sayang, oh, palibot pa naman. Pag binagyo yan, laglagan lahat yan. Sayang. Yung isa, oh. Yung isa, dadalawa. May hinog na sana, oh. Tapos maliit lang. Hindi gaya na ito, malalaki, oh. Malalaki ng unang bunga, ngayon nga lang medyo lumiit-liit na. Ang daming bunga dati yan.
Pahinog na sana oh. Ay, pwede na pala siyang pitasin. May hinog na oh. Yan. Mangibal na siya oh. Lapit na. Kaso babagyuhin na ata eh. Yan. Pahinog na pala. Linggo na lang bibilangin na ito. Mga isang linggo siguro madami nang hinog dyan.